Yan. Unang tanghali. Ah, hapon na pala. Alauna na eh. Hanap kami ng kainan dito sa Maginhawa. Try namin na kainan to every week. Yung mabababa lang yung presyo. Yun yung kaya natin. <laughs> Yan, may nakita kami dito yung jeep. Jeepney. Tingnan natin yung ano doon. Nung nakaraan kasi sa... Ah, saan tayo kumain doon? Nakaraan namin? Urban Chick. Ito naman. Ba- may bago na naman dito. May nakita tong dalawa. Yun oh. Ang una. <laughs> Ito na namin tong Mister Jeepney. Yan. Yung labas niya. Layo ng pinag-parking namin. Ang dami rin tao pala dito. Ah, tingnan natin. Yung jeep nga. Sakay kaya tayo dyan. Ang biyahe to.
Yes po, ilan po ba kayo, ma'am?
Pag dito pala sa mga jeep, dapat five or six persons kayo. Yan. Kaya dito lang kami sa ano. Ito may alfresco tapos meron dyan yung aircon. Ito. Yan. Order na kami imbis na bayad. Bayad po, ito yung driver. <laughs> Order ang kailangan. Okay, mag-order na tayo. Next time, dito tayo sa kabilang jeep, yung marami talaga. At in order namin, tinapa rice, at ang kanilang kare-kare, ito yung mag sizzling gambas. Ano yung isa kong kulit? <laughs> Eh, naka, tapos ang sisig. At ang aking paboritong watermelon shake. <laughs> O, kain na kayo dalawa. <laughs> Kumuha na ako nito, sisig at tinapa rice. At ang aking asawa, gusto niya sauce lang. Yun. Ano yung kumain siya? Ano ang susubo? Um. <laughs> Sarap. Saka naman, sisig. Ito yung tinapa rice, ulam na rin eh. Lagyan natin sauce. Ito yung maanghang eh. Tignan natin ito kung masarap. Hmm. Sarap. Kahit yung rice lang, masarap na eh.
Kaya, dali lang gawin yun eh. Tinapa lang yun.
Dahil marami kaming in order, hanggang hapunan na to. <laughs> Good for six persons tayo. <laughs> Hmm. Wala ko siya. Okay, next week uli. Maghanap kami ng ano, kainan uli after magsimba.